Good size. Matapang yung bulik ng dilaw na yan. Tingnan natin kung babalag yung itin. Yun, naglaban pa rin. Drop, drop it. Hello and what's up mga kagib, welcome back Magandang gabi Dalaban na naman tayo gagamba Mabilisan lang Next na to. Ito, wala pang panalo tong itim na to. Ito, malalaking ka lang ba kasi, ha? Good size na ito mga to. Hindi totoo yan. Ito, winner na tong natin. Bulik na dilaw, malaki. Yeah, good size na yung kagi, malalaki yan. Bola lang yan. <laughs> Shoutout pala kay ano. Killer mode yan. Ninja load. Post ko lang kagi ah. lang. Yo, kaji, game na natin to. Game na kaagad. Ito team laban sa bulik na dilaw. Good size ng laban na to. Mga good size to. Game na, game na. Mga good size. Matapang yung bulik na dilaw na yan. Tingnan natin kapapalagin yung team. Ito, ng bit bit bitbit minute bitbit wala yung nagiwalay saglit naglaban sa baba ka pwede ka abot ka masakit yun ha yun naglaba pa rin uy, uy durog na yung team nakarandam siya makapal yung ano eh dilaw eh dati kung bibilutan siya ng itim uy Oy. Nabibilutan tong itim na to. Dalawang bagsa. Wala nun yan. Wala nun yan. Bilutan na yan. Bilutan ng bulit na dilaw to. Ito yung may diferensya kagi G. E, Kaya parang gumagaling na siya eh. Hindi sa pitak. What? Wala na to. Drog na itim. Tapang masyado itong gatong kulay. Yun, ginagat na. Wala ano, Aji? Grabe. Galing. Tapang masyado. eh ah, Tapang masyado. Yun, habang binibilutan, shoutout pala kay Pet Malode, Fishing Spider, Kabuk, Spider Rider, uh, Idol Yung Rock, Kagapang Vlogs, Scroll TV, Idol Yung Pet. Yan. Edward Manga si Gimboy, Ageshi, ka Roski J. Load yan JB Dabo TV, J. Brother TV yan Idol Kadagit, yan, shoutout, Idol, si Agambina PH, Kasungay Saldi TV, shoutout, out, Tatay Mendo saka si Happy Month Forever Kasapot, shoutout, Spider do, ka Spider ingat kayo palagi Okay, supportan pala yung mga lahat ng nagbablog ng gagamba yan panalo itong bowling natin natin Magaling yung magaling to kaji. Two times winner na to. God bless all.